Ang ating tahanan, ang ating pugad, kumbaga, katulad ng mga ibon. Dito tayo ay tumitira o nananahan at dito rin tayo ay uh, nagsosolve ng anumang problema. Dito natin pinag-uusapan. Naliligo tayo dito, tumutulog, uh, lahat ng ating gawain papunta sa ating kanyang-kanyang hanap buhay o kung eskwela naman ay pupunta sa kanilang paaralan. Kung ang ating bawat problema ay hindi masolusyonan sa ating tahanan, tayo siguro ay mayroong kinakailangan na dito ay baguhin. May mga problema tayo na nakakaharap tulad ng pagkakasakit, pagkawala ng pera na hindi nalalaman, o yung tinatawag na hindi makaipon. Sa videong ito, ngayon twenty twenty-five, ituturo ko sa inyo ang mga dapat gawin kung paano
Susolusyonan. Kaya narito po kung paano at ano ang mga dapat nating ihanda na ating gagamitin.
Maghanda lamang po tayo ng uh, ribbon na kulay pula. Alam natin na ang ribbon pula ay pantanggal ng malas at ng answerte ay pumasok. It, dahil po dito ang ating mga tindahan, kahit po ang ating bahay ay maiiwasan na ang malas ay pumasok sapagkat masasanggahan ng ribbon na kulay pula kahit po anong size. Ito po ay malaking bagay para sa ating mga tahanan. At tulad nga po ng aking binanggit, kahit po sa ating tindahan o negosyo, ito ay maaari din na gawain.
Ano kaya ang ating gagawin sa ating uh, ribbon o tali na pula? Ito po ay ilalagay natin o itatali sa ating mga pintuan. Lahat po ng ating pintuan sa bahay ay ating lalagyan. Nang sa ganon, ang malas ay hindi makapasok at sa halip, ang swerte ang dadaloy sa ating pamamahay. Ganon din sa mga labasan ng tubig na katulad ng mga gripo sa lababo, yan pong nakikita nyo sa ating shower, yan mga yan, at sa ating mga gripo sa labas, pati po yung ating mga tube ng um, lababo. Ang ating mga hose, yan po, tatalian ng pula. Ang mga butas po ay tatalian din. Mga garden hose, tatalian din. Yan po, nasa ilalim nga ng lababo, nabanggit ko na mga gripo. Ang lahat pong iyan, mga yan ay inyong tatalian ng pulang ribbon o pulang tali. Dahil ang mga yan po ang nagpapabigat sa ating buhay. Ang lahat ay tumatapon, kaya tayo ay nagtataka kung bakit hindi makaipon. Kahit na ang lahat ay ginagawa natin, may trabaho si nanay, may trabaho si tatay, at iisa pa ang nag-aaral, bakit tayo ay hindi makaipon? Marahil ay may mali o meron tayong hindi nalalaman na gaw- gagawin, na nararapat gawin sa ating bahay. Yan nga po ang pagtatali ng ribbon na pula sa mga tumatapon na bagay na makikita natin sa ating mga tahanan. Ang mga ito ay pawang mga gabay lamang na maaari nating gawin o subukan, maaari din naman na hindi. Nasa inyo po yun. Ang mahalaga, tayo ay hindi nakakalimot sa ating lumikha. Magdasal, humingi ng gabay sa lumikha
at sa pinakamataas ang ating Panginoon. Nang sa ganon, wala man tayong pamahiin o tayo man ay may mga gabay, lalo niya tayong pagpapalain. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Nawa po ang mga naniniwala ay mat- matulungan ko sa gabay na ito at pagpalain tayong lahat ngayong bagong taon.